Yung mga singko, oh, yung ating white bar saddle, eh mukhang pares na. Yun sila dalawa mga singko. Yun oh, yun oh. Mukhang pares na yung ating saddle white bar. Saan ka pa? Oh, ha? Di ba? Si One Tie, eh pumaris na. Ayun oh, kitang-kita naman sa kanyang galawan. Ayun oh, mga singko. Perfect match. Pair na blue bar. Pag ganito lahat na kulay, eh napakaangas hanggang dito sa katawan, eh napakaganda nun. Baka maglandi ka naman para makapag-breed tayo. Yun oh, asiko oh. Ayun oh, tinutuka pa. <laughs> So ayun mga singko, bali yung mga sinalang natin kahapon, eh mukhang nakikitaan ko na na nagkakapares-pares na sila mga singko. Mukhang medyo maaga-aga tayo makakapag-breed dahil nga nakitaan ko medyo parang nag-pair na yung iba. Parang dito mga singko ito. Yung ating one tie, eh parang pumares na siya dito sa ating blue bar mga singko yan oh. O, di ba? Pumupunta na sa pugad yung hen mga singko. Mukhang pair na sila. Mamaya silipin natin, titingnan natin kung talagang pair na. Ito eh agad nagpares. Ito hindi pa binabarakuhan, eh talagang pumares na kaagad. Lumalandi na. <laughs> Singko, yun oh, pair na sila. Saan ka pa? Ito naman eh hindi ko pa nakitaan. Medyo parang getting to know pa lang sila. Pero mukhang ano na, parang bumibigay na mga singko. Ang malupit dyan, yung ating yellow eh medyo bumibigay na. Dahil sa sobrang barako nitong dilaw natin. Nakikitaan ko ito ngayon, no? Medyo parang naglalandi na siya. Nagre-react na yung hen natin dun sa cock, mga singko. Kasi nakita ko kanina medyo lumiliyad-liyad na siya. Yumuyuko na siya, mukhang bumibigay na itong yellow natin. Tingnan natin, baba kang konti. Baba ka, maglandi ka naman para makapag-breed tayo. Yun o, asiko ko. Ayun o, tinutuka pa. <laughs> Ah, pero naglalandi na siya. Medyo nagre-react na yung ating hen dun sa ating cock dahil sa sobrang barako niya. Ang maganda dyan mga kasingko, yung ating uh, white bar, eh, pumaris na rin. Kahit medyo mahiyain siya, eh, nakita ko kanina, eh, medyo pumaris na. Kaya goods na rin yan. Medyo hindi gaanong barakudo tong cock natin. Pero okay lang. Importante, nakita ko na sila magkatabi dito sa pugad kanina. Kaya goods na rin mga kasingko. So ayun, bali silipin natin sila ng medyo close up para naman makita natin yung ganda nila. Yung ganda ng pinagpares natin. Mga pangwalayuan to. So, silipin natin yung mga pinagpapares natin kung talagang pair na sila mga singko. So, ayun o, sa tingin ko ito pair na ito. Sayang wala tayong mga bagsak mga singko. Oh, ha? Di ba? Si One Tie eh pumaris na. Ayun o, kitang-kita naman sa kanyang galawan. Ayun o, mga singko. Perfect match. Pair na blue bar. Bali, itong ating one tie tsaka blue bar na cock, eh pumaris na. Goods na yan. Ito, parang hindi ko pa nakikitaan, mga singko. Parang di yata barakudo itong cock natin eh. O, pares na kaya.
Oh, kasi nagtatabi na sila mga singko eh. Sana mag Sana magpares na tong dalawang ito. Ito, ang ganda nito. Oh. Ito yung hen natin, oh. Napakagwapa, off color pa. Sana mag-pair na. Tingnan natin, tingnan natin. Oh. Sa tayo ng hen, eh, mukhang gustong pumares kaso si Kak, eh, mukhang tahimik lang. Huy. <laughs> Ayaw pumares mga singko. Dito naman tayo kay Borga. Tingnan lang natin, baka mamaya pair na silang dalawa. Oh. Oh, di ba? Sa tingin ko, eh, hindi pa. Mga singko, takot pa ito yung hen, eh. Hindi pa pares. Pero ito, eh, ito yung malupit mga singko. Hindi pa bumabara ako yung kak dito, eh. Naglalandi na tong sablon natin. Bali, meron na tayong dalawang pair. Yung dalawa, eh, mukhang hindi pa sila pares, eh, no? O, di ba? Pair na pair agad dyan. Pagkalagay natin, eh, pair na kagad sila. Lalong-lalo na yung kak, eh, sabik na sabik din. Kaya mabilis silang pumares. Ngayon, ito yung ating half-sider. Eh, sana magpares na rin. Kaso mukhang ayaw pa dito ang hen dahil ayun, nakikita niya yung pares niya <laughs> nandun lang sa kabila. Mukhang hindi pa papares ito. Yung ating yellow, eh, ayaw pa. Sobrang barako nitong kak. Kaso, parang hindi pa sila pair. Ah, konting panahon pa. Konting panahon pa eh. Medyo bibigay din yung mga yan. Magpe-pair din yung mga yan, mga singko. Sobrang ano to. Ayun nga pala mga singko. Yung ano pala natin mga singko, eh parang gumaganda habang tumatagal. Ayun oh, yung silipin mo natin. Nasilip na natin to. Ito eh, mukhang nagche-check lang eh. Kaso may nakikita na akong pumuputi sa kanya. Eh mga singko, may nakikita na akong mga pumuputi sa kanya. Baka mamaya stencil din ito. Medyo pangit lang sa umpisa. <laughs> May ganun pala na eh, pangit lang sa umpisa. Pero ito isa mga singko, eh medyo naninibago ako. Hindi ganito kasi yung unang napaanak natin. Habang, nahulog pa. <laughs> Habang tumatagal na silang nagbe-breed mga singko, eh gumaganda yata yung mga anak. Dahil yung unang anak nito mga singko, eh hindi ganito kaganda. Ang anak niya eh medyo dark na kaagad dito. Kaya nung medyo naglugon, eh medyo dark din yung kanyang kulay. Pero itong anak na kasi mga napakaganda, oh, puting-puti agad. Yung kanya, yung kanyang buntot ayan oh, meron na. Namuti na rin. Ito ata yung magandang stencil mga singko, mukhang makaka-jackpot yata tayo. Kasi dito, medyo light na eh, no? May mga nakikita na akong puti. Tapos yung dito niya sa pakpak, eh puting-puti na. Hindi tulad nung huli natin na, ay, yung una nating napaanak. Eh hindi pa siya gaanong mapusyaw pa yung pagkaputi niya. Pero siya eh puting-puti na. Ang ano ko dito, expect ko dito mga singko, eh baka mamaya magganito lahat na kulay, eh napakaangas hanggang dito sa katawan. Eh napakaganda nun sa stencil. Sana naman, baka naman.
Pag naglugon, mga singko. Kasi yung unang anak niya, eh halos ganito rin siya. Kaso, hindi talaga ganito. Ito nga siya, oh. Napakaganda naman niya. Pero kung sa, para sa akin, tingin ko mas maganda yung susunod dito. Yung kapatid niya. Yung Y B natin ngayon. Kasi nga ito, eh, tignan nyo, makikita, makikita nyo na lang yung pakpak. Eh, hindi pa siya gaanong maputi-puti. Pero yung young bird natin ngayon, eh, talagang pumuputi na mga singko. Pero yung pattern niya, eh, halos parehas sila. Pero sa tingin ko, itong brown niya sa katawan mga singko, eh, halos magpuputi yung young bird natin ngayon. Kaya tingin ko mas maganda yung young bird natin ngayon. Bali, ito yung kanyang kuya. Bali, ito yung unang anak mga singko, eh. Napakaganda niya, oh. Black na may mga kalikaliskis. Ito yung tinatawag nilang stencil. Ayun, oh. Pati buntot niya, oh. Ganda na niya mga singko, solid. Pero sa tingin ko, mas maganda dito yung susunod. Mukhang paganda ng paganda habang tumatagal mga singko yung inaanak ng ating stencil. Ngayon, si Bato mga singko, ayun si Bato. Silipin nga natin si Bato. Si Bato mga singko eh, hindi pa marunong, pero nakikita ko sa kanya habang tumatagal, eh medyo naglalight yung kanyang katawan. Ayun oh, ewan ko lang kung hanggang sa ulo niya. Ayun oh, nagkakaroon siya ng kaliskis dito sa may pakpak. Hanggang dito sa gilid ng ano katawan niya mga singko. Hindi ko lang alam kung pag naglugon eh ganun pa rin. Baka mamaya pag naglugon eh mas maganda. Ayun oh, mga singko, napakaganda ngayon ni Bati Bato. Light na yung kanyang katawan. Alam nyo ba mga singko na si Bati Bato eh magkakaroon na ng kapatid na bunso mga singko. Yan si Bati Bato. Dahil mukhang nagpisa na yung kanyang magulang mga singko. Yan si Bati Bato, magkakaroon ka na ng kapatid. Uy, mukhang meron ng kapatid niya si Bato mga singko dahil meron na ako nakitaan dito na pisang itlog mga singko. Pisa kaya to, baka mamaya nabasag lang. <laughs> Check upin natin, check upin natin. Mukhang may kapatid na si Bato natin mga singko. Ito yung breeder na magulang ni Bato mga singko, ni Bati Bato natin na nasa Taiwan Loft. Ngayon din silipin natin kung, uy, meron na nga mga singko yun, no? May sumilip ng isang young bird. Kaso yung isa eh itlog pa lang, baka may crack pa lang yan. Hindi na natin gagalawin, baka mamaya eh magtampo yung magulang, baka matapak-tapakan pa, mahirap na. Bali, hihintayin na lang natin na medyo lumaki-laki ng konti. Sana mga kasingko eh medyo magmana naman dito sa kak natin dahil gusto ko ganitong kulay niya mga kasingko, may mga lace. Napakaingay ng mga African ringneck, African ringneck, <laughs> Indian ringneck pala mga kasingko, napakaingay yung tatlo. Bali, sana magmana dito sa kak mga kasingko. Kasi mukhang mana siya dun sa hen eh. Si Bat, si Bato, si Bati Bato natin, eh, mukhang mana dito sa hen. Eh gusto ko naman sana magmana dito sa ating kak. Eh, no? Napakaganda kasi nung kak. Medyo solid para sa akin. Solid! Solid Bati Bato!